Kapag ka umaakyat ng bundok, dapat inaalis na yung aircon pagka ganitong mga second hand na sasakyan. Para ibig sabihin, hindi nahihirapan yung makina. Kasi yung aircon, isa yan sa nagpapahirap ng makina. O kaya hindi siya hirap ang makina, kayang-kaya. Itong mga ganitong diesel talagang malalakas ito sa mga akyatan. Dahil ito talagang Toyota Revo na diesel engine, pambundok ito. Basta maayos lang yung radiator, hindi nag-overheat, hindi tumataas yung gauge ng temperature, maaasahan ito. Ano, kahit tersera kaya nito, tersera, segunda. At huwag hahatawin, alalayan din lang. At ito yung nasa kondisyong makina kahit umakyat ng bundok, ayan o. Hindi dapat siya umaabot ng 3/4. Ito yung temperature. Dapat ganyan lang. Kahit umakyat sa matataas na akyatin o bundok. Yan yung temperature, lalo't higit sa lahat ay may kargang mabibigat o kagaya nito, ang karga kong tao ay 10. So yan yung temperature niya. Ayan, nakaakyat na tayo sa bundok. Yung aking mga kasama ay may binibili lang dito, kaya huminto kami. Kaya naka-aircon yung aking sasakyan dahil kargado ito ng tao. May binibili siya diyan sa isa sa sikat na grocery ngayon dito sa Pilipinas. Super galing pa nito sa akyatan. At siyempre, wala pang pausok-usok dahil nga ito ay alaga. Alaga ko itong sasakyang ito. So, ang makina niya, napakatatag pa. Ayan. I-ano natin yung aircon. Yan, yung mga nakasakay. Ayan, dagdag kaalaman. Lalo dun sa baguhan pa lamang. Okay, salamat.